Nakakita ka na ba ng insektong ito? Insekto o beetle na kung tawagin nga ay ladybugs. Saan at kailan mo ito nakita? Batid mo ba na isang magandang senyales ang pagkakita mo ng beetle na ito, na maaaring may kaugnayan nga sa iyong pananalapi, kabuhayan, personal at buhay pag-ibig? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga swerteng daladala ng insektong ito na tinatawag nga na ladybugs. Nakakita ka na ba ng isang ladybug? Coccinellidae o ladybug ay isang uri ng beetle na may sukat nga na mula sa 0.8 hanggang 18 milimetro. Tinatawag din itong ladybirds sa ilang bahagi ng Britanya. Ang mga ladybugs o ladybirds ay itinuturing nga na kapaki-pakinabang na mga insekto, sapagkat kinakain nila ang iba pang mga pesting insekto sa mga pananim. Kung kaya naman ginagamit nga sila ng mga agricultural fields o mga plantasyon. Ang pangalang ladybug o Coccinellidae ay nangangahulugan pala ng scarlet o matingkad na kulay pula. Subalit ang munting insektong ito ay swerte pala ang daladala. Popular ang ladybugs o ladybirds sa buong mundo at sa iba't ibang kultura sapagkat ito ay pinaniniwalaang naghahatid ng swerte at pera. Subalit maitatanong mo siguro, papaano nga ba naging maswerte ang insektong ito? Sa ilang mga paniniwala, kung ang isang ladybug beetle raw ay dumapo sa iyong kamay o sa iyong braso man, ito ay isang magandang senyales ng swerteng paparating. Kaya marapat lamang na ito ay alisin mo ng dahan-dahan. Kung sakali naman na ang isang dalaga o ang isang binata man ay sabay makakita nito, sila raw ay maaaring magkatuluyan. Ang napakaraming ladybugs beetle naman sa mga pananim ay isang magandang senyales ng masaganang ani. Subalit hindi lahat ng ladybugs ay magkapare-pareho. Lalo na nga ang mga tulpok na itim sa mga pakpak nito.
Kung sakali raw na mas maraming dots na itim o tulpok na itim ang pakpak nito at mas matingkad ang kulay nitong pula, ay mas higit itong maswerte. Kung sa loob naman ng inyong bahay mo nakita ang isang ladybug, ito raw ay palatandaan ng isang magandang balita o swerteng paparating. Pinaniniwalaan rin na maaaring magdalang tao ang isang babae sa loob ng pamilyang ito. Kung kaya naman napakaswerte nga ng ladybug na ito. Ang ilan pa nga ay gumagawa ng mga kwintas o mga singsing na mayroong ladybugs na pinaniniwalaang nagdadala rin ng swerte. Subalit kung sakali naman na aksidente mong mapatay ang ladybug na dumapo sa iyo, ay kamalasan raw ang aabutin mo. Ikaw, ilang beses ka nang nakakita ng insektong ladybugs? Swerte rin ba ang naging hatid nito sa iyo? Subalit lagi pa rin nating tatandaan na ang lahat ng ito ay pawang gabay lamang at nasa sa atin pa ring mga kamay ang ikauunlad ng ating buhay. Nakakita ka na ba ng dahon ng kurutan? Isang uri ng tuyong dahon na anumang gusot mo at kuyo mo dito ay hinding-hindi ito mapupunit o masisira kagaya ng ilang pangkaraniwang tuyong dahon na malutong at marupok. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating talakayin ang mahiwagang dahong ito na marami palang dalang gamit, bisa at kakayahan, ang pambihirang dahon ng kurutan. Kaya kung mahilig kayo sa mga pampaswerte, mutya at mga kakaibang kaalaman, ang videong ito ay para sa inyo. Nakakita ka na ba ng dahong ito ng kurutan? Isa sa mga maraming klase ng dahon na mahiwaga at kakaiba, sapagkat bagaman ito ay tuyo na, hindi katulad ng ibang tuyong dahon na malutong, marupok o mabilis masira, ang dahong ito ng kurutan ay kakaiba, sapagkat anumang kuyom o gusot mo dito ay patuloy itong magbabalik sa natural nitong hitsura. Maliban na nga lamang kung gamitan mo ito ng matalim na bagay katulad ng gunting o kutsilyo. Ito nga ang mahiwagang dahon ng kurutan. Isa sa maraming klase ng mga dahon na nagtataglay ng kunat maging sa mga tuyong dahon nito.
Kadalasang makukuha ang dahon ng kurutan sa mga ilang liblib na bundok sa Laguna at Quezon, at gayon din naman sa parteng katimugan. Ang dahong ito ng kurutan ay kakaiba at tulad ng dahon ng laurel ay pinaniniwalaang napakabisa rin sa paghahatid ng swerte sa kaperahan. Partikular na sa mga mayroong tindahan, grocery stores at iba pa. Maaari mo rin itong ihalo o isama sa iba pang mga pampaswerte upang higit nga itong maging mabisa. Ang dahon na ito ng kurutan ay isa ring mainam na pamproteksyon sapagkat maaari mo itong pahiran ng lana o langis, pausukan at basbasan o lapatan ng orasyon ay mainam nga rin itong pamproteksyon sa sarili laban sa mga masamang tangka, banta, palipad hangin, tigalpo o lalang ng tao katulad ng usog at balis kung tawagin. Gayon din naman laban sa mga masamang elemento sa paligid. At tulad ng ibang mga pangontra sa mga kamalasan, ay mainam din ito sa kaperahan, sa negosyo man, sa sugal at sa mga bagay na kaugnay ng pera. Tulad din ng dahon ng laurel, maaari mo itong sulatan ng inyong pangalan at kahilingan, ilagay sa kaha o sa ilalim ng mga paninda o kaya naman ay sa inyong wallet. Mainam din itong isangkap sa mga bote ng alak at pinaniniwalaan ding nagtataglay ng natatanging bisa. Kaya naman kung makakuha ka o may magbigay sa iyo na kagaya ng dahong ito ng kurutan, ay iyo itong ingatan. Subalit lagi nating tatandaan na ang mga mutya, pampaswerte at bertud ng kalikasan ay gamitin lamang natin bilang gabay at tulong dahil ang ating mga pag-asenso sa buhay ay nakadepende pa rin sa ating pagsisikap at pagsisipag. At syempre, huwag makalimot tumawag sa may kapal. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.